So what's up mga Kaluds Idol, nandito tayo mga Kaluds Idol at uh, nandito ang mga tropa loops natin. Ayan, uh, uh, like and share.
Mga ilang views siya, mga ilang Mga ilang views.
Ka, nung sa, doon, naka five hundred views ako. Dalawang ano ko, Leo Vlogs at saka Leonardo alias Vlog. Tapos ang YouTube ko, Leonardo alias Vlog din. Ayan.
Leonardo alias.
Oh, mag-ano ka ng number mo sa akin na kasi pag gumala tayo doon, magpapalaro ako doon sa inyo. Maganda magpalaro doon eh. Maraming mga ano. Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Para malakas ang views. <laughs> Ayan mga Kaluds Idol, hanggang dito na lang. Uh, Bye-bye.
Bye-bye.
Ayan.